Good morning, guys. Pupunta kami ngayon sa... Saan tayo pupunta?
Calayan!
Sa ilog, sa malaking ilog sa San Mateo.
Calayan
Pupunta kami, guys, again.
Hindi pala San Mateo pala.
Ayan, biyahe na.
Dami sili.
De Gloria.
Hi guys. Ayan. Ganda dito guys, oh. Halinaw dito. Ewan ko, wala tao eh. Ayan, may mga ito. Ayan yung kapatid kong architect. Tabi ng ano. Tabi siya ng ilog. Ayan, ilog.
Hindi, madi malayo sa ato.
Ganda. Maganda dito. Ay, kailangan tumatamnan para hindi sayang.
Tinamnan na idi.
Oo.
Eh, kamot.
Dapat matamnan to para hindi sayang. Ganda oh.
Si Bonda sila.
Ayan, yung mga puti na yan, ano no, sa tabako.
Oo, trabaho niya.
Oh, dawis, lagayan ng mga dahon ng tabako. Yung mga puting net na yan. Ayan sa akin punta.
Kamuting kahoy.
Ito ang property ni Kuya Manol. Kuya, ano, ay si property ni Merwin.
Ito na yon?
Ayan. Luwag.
O ano yon? May ano?
Oo.
Ito lang.
Oo. Ayan oh, yan ang property niya.
Pero ito lahat.
Oo, yan. Hanggang dyan, hanggang doon. Hanggang
Sino nagpapa, ano dito? Oh.
Okay na. Okay, bye guys.
Oo, ano?
Ayun, napunta tayo. Tara. Pumunta kami sa baba guys. Sama ko si Mrs. Ayan oh.
Ano? <laughs> Ayan, inano ng aso.
Ayan, nalaglag yung tent nila.
<laughs> Aso kasi pasaway.
Init.
Hindi.
Sobrang init dito, guys.
Hindi ah.
Ayan, pupunta kami dun sa baba para maligo.
Oh. O bakit may laga ano yan? Ibig sabihin, ano yan, yung mga puti-puti dyan sa ilog.
Pupunta tayo sa ano. Doon, maliligo tayo doon.
Nasaan yung mga bata?
Andun na sila sa baba. Ayun, oh.
Baka malayo na. Dapat may nag-aano din dito. Nagpapano. Kagawad.
Ano, ganda ng pwesto mo.
Saan? Saan?
Sa ilog ng tulay.
Ayan.
Ay, sa ilog ito, lay.
Ano doon?
Ayan oh, ganda rin naman dyan. Dapat may, ano sana tayo, may salbabida. Para makapunta-punta man lang na ano. Nakatayo-tayo lang sila dyan, oh. Ay, ay, wala man tayong tent.
Mas maliligo.
Saan yung...
Diba ang ganda dyan sa kwan ni Kuya?
Oo.
Maganda.
Gawing ihawan sa ilog, gawing gano'n.
Tapos ito na, meron ng ano dito. Meron ng daan, ano?
Pwede naman yata dito tayo, oh.
Dito.
Ano?
Ito payong, payong.
Ha?
Oo.
Dito, ang mga payong eh ano.
Init. Ayun sa Amira, oh.
Ah, nakikisali din doon sa mababaw lang. Lang yun, sino yun? Wala, ang dami pala.
Ayun, nag-iihaw pa sila, guys. Ayun,
Ihaw pa sila, guys.
ayan.
Dito tayo, ah, parang ano lang, tubig.
Hindi, madumi. <laughs> Ano hindi?
Ayun.
Madumi? May kuhol pa eh. Oo, kasi na ano na nila eh. Yan, tignan mo kung maayos dyan. Di kayo makapwesto?
Dami nakakam. Ano, lig, maliligo ka?
Maliligo. Dito na oh.
Sarap, oh. Ayan, oh. Maliligo. Nandito. Kapayong.
Dito na eh, ano yung payong pa.
Ang ganda.
Payong dito.
Ayan, magkakamp sila. Ang dami nandito.
Baka may ano dyan ah. Ihi na ako. <laughs> Lusob na sa ihi. Ano, lusob na! Suot ka na, meron ka naman pang takip mamaya.
Yung tulay papuntang Ifugao.
Mag-ano ko. Barin mo!
Dami naliligo, grabe.
Uhubat.
Maliligo sa, ayan si Luis, maliligo sa ilog. Ayan, no. O, mag-ingat ka dyan, baka may linta. Dami naliligo, guys. Ayan, oh. Punong-puno, oh. Ang daming naliligo.
Kakalang mo ko ah. Nagbibis kami.
Dami sa Ayun, dami, oh.
Ang daming tao dun. Oh.
Kabayo ka, Jesus.
Oh. Dapat dito four wheel drive.
Sayang ang beauty mo dito, Ning.
Mangingisig ka dito, hindi.